Ang dilis, isang takal lang. Ang dami daw dilis pero di nahuhuli.
Pinitaw, may ini sila merinda.
Ayun. Bahol na bahol.
Patata, wala mo ito palis.
Bahol ng dilis.
Dito, dito sa buka, gamay. Gamay dito. Kanina kuno si Arturo.
Niya na ito,
Oh!
Nakadakop pa.
Ayan, oh.
Waray, Management, tarag bulad.
Bahol na.
Nina, nani ni?
Sigari naka-extra.
Ini. Tanan. Ito kanina, sayo umayaw sobra. Antos ket kay. Presyo sa management. Kaya tag mo nga ni Kara, magduduro, magmarala ko sila kay dito takos. Reklamo na lang sira, mo pa na didi sa katanan, kasi wala reklamo.
Parehas ta kadamo sa kanina, oh. Parehas ta. Ano?
Ha?
Parehas ta kadamo kanina, ho, ho.
Sa isla siya ng bungayan.
Tayo ni.
Oh, boy, sa ni bangani.
Ang mga panso.
600 ko na, bari kilo. Ay na.
500 man man kuno, meron na. Taging 500 lugod mo.
Mo ngani, ang parang bulad kay malagatik ang presyo.
Ngano? Mao pa ini, bahol-bahol na.
Bahol na, no?
May ini, mabay siya nga kuan, aga na. Pag-usir nga, kan uya. Adto nito manok. Ito kan uya,
Yan, sila lang nagpagbilad.
Gani, kay
Wala na panahon, no?
Pili.
May ang sirom-sirom. Oh, sirom-sirom man urog sa palata.
Bahol na, oh.
Nanay! Kapila ka, sige, di mo yung arto sudo. Naano ito ka doon ibutang? Sudo.